Guys, magandang tanghali, hapon. Yan. Alas 3 ng hapon. Kaya ito, dumating na yung ano ko sa Lazada, yung charger ng GoPro. Charger ng GoPro ito guys. Kasi bumili ako ng GoPro, hindi siya nagcha-charge. Hindi siya nagcha-charge kaya bumili ako nito. Tingnan natin kung okay siya. Pero may kasama ng battery ng GoPro to. Battery ng GoPro. Dali lang ha. Kuha lang tayo ng gunting. Ayan, guys. Ano yun natin to? Buksan. Balot na balot eh. Hirap pag buksan pag balot na balot. Ayan. Sana okay to. Magcha-charge para yung GoPro ko pwede ko nang gamitin kasi wala eh. O ito may ano, mayroon siyang connector guys para sa ano pagcha-charge. Yan. Ito yung connector ano niya, wire para sa pagcha-charge. Yan, pwede siya. Yan, ito siya, pwede. Aha. Tapos yan, ito na yan guys, oh, may dalawang battery oh, bigat oh. Ayos, may bigat siya guys, oh. Yan. Okay siya. Tapos itong charger niya, maliit lang pala. Maliit lang charger niya. Yan. So subukan natin yung luma kong battery. Guys, subukan natin luma kong baterya. Kung okay. Yan, okay mga battery. Aha. Ito yung lumang battery guys, subukan natin kung okay to. Dito sa kwan. Kung parehas sila. Sana parehas para okay na siya. Ito lang naman eh. Sana parehas lang. Pag hindi nagkaparehas to, yari na. Oh, okay siya. Parehas guys. Parehas siya. Yan, parehas na parehas. Yan guys, parehas na parehas oh. Yan, pwede na, ayos na. Parehas na parehas siya. Oh, tamang-tama ang order ko. Yan. Ito guys, ito yung charger niya. Yan. Dito ano yan. Dito yan oh. Yan, kabilaan.
Yan, nakaganyan lang yan guys. Nakalagay. Kaya guys, huwag kayong mag-alala pag halimbawa yung charger nyo hindi na magcha-charge sa GoPro nyo. Bili kayo ng battery charger kung anong kailangan alam nyo yung battery, yung style ng battery. Kagaya nito, style ng battery, yung terminal niya, itong terminal. Kailangan alam nyo. Ayan, okay na guys. Oh. Mabigat siya, oh. Hindi siya picky, hindi siya picky. Kasi itong presyo niya ano, nasa 500 eh. Nasa 400 lang mahigit. Itong charger na to. With ano na siya, with two battery na siya. Battery na ng GoPro, ayun. Ayan guys, so kabila ano, bali face to face sila, ayan. Face to face, yan. Tapos ito yung ano niya, ito yung kanya. Yan, sana okay to. Gagana sana. Yan, face to face, yan. Tapos dito i-connect. Dito guys, i-connect yan dito, yan. Ito yung ano niya, connector. Yan. Yan, okay siya guys, okay siya. Guys, i-ano natin, no? I-charge natin, no? Subukan natin kung ano gagana. Guys, meron ako ritong kwan, meron ako ritong pang outlet na charger, yan. Tapos ito, subukan natin yung luma ko, yung luma. Ito yung luma ko. Pwede siya. Aha. Tingnan natin kung pwede siya. Pag hindi pwede, ita-transfer lang to. Ito, ita-transfer lang. Ipapalit lang. Yan guys, okay na. Nagcha-charge na. Ayos na. Hindi lang battery. Ayos na siya. Yan, nagcha-charge na siya. Yan, ito na. Kinunik ko na dito sa charger ko. Yung connector nitong charger. Yan. Charger plug. Yan. Yan, okay na. Dalawang battery ito guys. Nakaharap-harap. Ayan o. I-ano natin ah. Yan, ayan ah. O yan, nakailaw na siya ng blue at saka red. Ibig sabihin, pag nag-green yan, okay na, puno na. Yan. Pag napatay yung pula, naging green yan, ayos na. Puno na yan. Yan. Okay na guys, nag-aano na siya, dalawa. Yan. Sige guys, maraming salamat. Titingnan natin mamaya kung okay siya yung battery. Yan, at saka yung ma-charge ko na yung tatlong battery ko. 5 na yung battery ko ngayon sa isang GoPro. Yun. Yan. Okay, ilagay muna natin.
Yan guys, ito na yung battery niya. Yan. I-charge natin to. Yung kanina okay na, naka-charge na ngayon. Subukan natin i-charge. Ito yung GoPro ko guys, yan ito. Dual ano itong GoPro ko yan. Pwede dito, pwede rin dito sa kabila. Dual siya. Kunin natin yung battery dito. Tingnan natin kung okay. I-charge natin. Ayan. Pero mayroon pa ito. May kwan pa siya. Pero konti na lang yung ano niya. Yung pinaka kwan niya, konti na lang. Ayan guys, oh. Maliit na lang yung ano niya. Yung power niya. Wala na guys, wala na. Wala na siyang power, oh. Wala na. Ayaw na. Wala na siyang power. Subukan natin na i-ano to, yan, ito yung ano niya. Bigat din ah. Yan. Ito wala na rin to. Wala na rin to mga power ito. Subukan natin i-charge doon. I-charge natin doon. Ha? Kunin ko muna to. Ayan guys, ayan na. Pinalit ko na guys yung luma. Ito na yung ito na yung pan. Kaya tingnan mo, pulang-pula na, pula na siya. O, kanina may blue pa yan eh. Ito yung luma ko, nilagay ko ngayon. Ayan, ito. Ito yung bago. Ayan, ito yung bago na libre. Sa nabili kong charger ito dito. Ay, may libre siya dalawang battery. Yan, ito naka-charge na to. Okay na to. E titingnan natin mamaya doon sa labas kung okay siya, no. Ito naka-charge na yung mga battery na luma. Yan, okay na siya. Tingnan natin niya. Pag nag-blue yan, ibig sabihin may laman na. Pag nag-blue yung dalawa. Yan. Yan guys, ito na. Ito, wala na laman guys, oh. Wala na siyang laman. Ngayon, subukan natin itong nabili ko. Ito, parehas to guys, oh. Nakalagay yung ano, yung tatak niya. Yan, nakalagay yung tatak niya, oh. Mga bagong battery to guys, mga bago. Yan. Kasama ito sa charger na nabili ko. Ngayon, kanina lubat na, ilagay natin to kung para makita natin kung punong-puno siya. Kung puno na siya. Aha. Yan, pag ganyan yan. Yan. Yan, ayos na ayos, insakto. Sakto siya guys. So, tingnan natin na kung mag-on na. Pag nag-on to, ibig sabihin, punong-puno siya. Punong-puno. Oh, okay na guys. Wow guys, punong-puno. Ayan oh, punong-puno siya. Oh. Puno siya, puno. Ayan, puno siya. Kaya okay siya. Punong-puno. Yan. Puno siya guys. Subukan natin yung isa. I-off muna natin to. At least, alam ko puno na eh.
Yan, i-off muna. Yan. O, subukan natin yung isa, yung isang battery na kasama niya. Kasama ito guys sa binili ko ngayon sa dumating. O, ito, subukan natin to. Kasi palagay puno rin to eh. Yan. Subukan natin ha. Kung puno din. Puno din siya. Yun, punong-puno na guys. Yan, puno din, no? Puno din. Oh. Puno din yung ano niya, yung kuwan niya, puno oh. Ito guys, oh, ito siya oh, puno. Yan, puno siya oh. Ito puno siya oh. Yan. Punong-puno. Full charge siya. Kaya okay siya. Okay guys, okay na. Makapag ano na ako, makapag video na ako nito. Punong-puno na yung kuwan. Ano niya, video niya. Battery niya punong-puno na. Kaya pwede na ako mag-vlog. Itong isa, cha-charge ko rin ito mamaya pag napuno yung dalawa doon. Bali, lima na yung battery ko guys. Kaya kahit saan na ako magpunta niyan, eh, marami akong reserbang battery. Yun, matagal din bago mga isang oras na video din bago malubat to eh. O kaya 2 oras ang isang battery. Yan, ayos na guys. Makapag ano na ako, video na, okay na. Tingnan natin guys ha, ano natin, video natin ha. Yan, ayan na, oh, nagbibideo na guys oh. Yan, nagbibideo na yan. Yan. Tapos gusto mong dito, back to back, ito lang ipipindot niyan. Yan. Wala pa dito. Yan guys, dito na oh. Ayan oh. Oh. Meron na siya oh. Yan. Yan, kaya dual siya. Dual camera siya guys. Yung ano ko. Yan, dual camera siya. Ngayon, ipipindot ulit. Yun, nasa kabila naman siya pag pinindot mo ulit. Halimbawa, ano ka dito, yan. <clears throat> Yan, nakikita mo doon. Kung gusto mo sarili mo makikita mo, pindot mo lang yan. Oh. <clears throat> Yan, yan siya. Yan, nakikita ka na sa kabila. Ayan oh. Oh, nakikita ka na sa kabila. Ayan. Okay guys, maraming salamat. Okay na. At <clears throat> hindi peke yung nabili kong charger. Maganda siya. Thanks for watching.